Morning mga ka-Dauntless, tara na ulit na tumakbo at sa South Lucapon naman po tayo. It's a 10 kilometers. So tara na mga ka-Dauntless at huwag po sana ninyong kalimutan na mag-subscribe at mag-member sana ng aking YouTube channel. Marami pong salamat. Nandito na po ako ngayon sa bayan ng Candelaria at tayo po ay magbayad ng bills, ng tubig at ng kuryente. Bili muna po tayo ng tubig. It's worth 15 pesos. Hi mga ka-Dauntless! Nandito na po tayo sa bahay ni na Maricel at ang oras na. Natagalan po tayo dahil nga last November 9 may event po tayo at medyo pagod kaya ano na lang muna tayo, mabagal tayo tumakbo ngayon. Pero ang mahalaga, nakarating po ako at naka 10 kilometers na po tayo at thankful po tayo kay Lord. Hi mga ka-Dauntless! At ngayon naman po ay tumatakbo na akong ulit. Pabalik naman po para po maka 20 kilometers po tayo back and forth. At marami pong salamat na nandyan pa rin kayo para suportahan po ako at sa susuporta pa sa akin. Ayaw.
Pagod na po ako at halata na sa mukha ko na stress na ako. We are now here in the, what you call, the bridge of the San Roque, between San Roque and the highway of Pamidian. Baby! Ang cute, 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 cute. <sighs> I'm now here in San Vicente. <sighs> Yeah nga po. I'm now here in Barangay Yamot at nandito pa sa highway. Oh, grabe. Sobrang pagod pero salamat sa Diyos po na nakabalik po tayo at nakayanan naman natin na back and forth na 20 kilometers. Yun nga lang, medyo natagalan tayo. Pero kailangan lang natin tapusin to dahil nga yung mga nalalapit natin event, it's sa 20 kilometers. Kailangan po natin pumasa. Maraming maraming pong salamat na muli niyo ako sinamahan ngayon.